Okay, for today's video guys, so nandito tayo ngayon sa Barangay Tugas, upper side ng Barangay Tugas, no? So pupuntahan natin ulit si Tatay Nestor Tabinas at si Nanay Claudia Tabinas.
Claudia.
So meron tayong ibibigay ngayon guys na panibago na naman na blessing na dumating, no? Para kay Tatay Nestor at Nanay Claudia, no? Galing po itong lahat ng blessings kay Madam Roxanne Lim. So siya po nagpadala nito para po ibigay natin kila Tatay Nestor at Nanay Claudia. So bumili tayo ng 10 kilong bigas tsaka yung mga grocery items na nandito ngayon guys, no? So tara guys, samahan nyo kami para maibigay na natin ang blessings na galing kay Madam Roxanne Lim, no? Tara, samahan nyo kami guys. Let's go.
Okay, so nandito na tayo guys sa bahay nila Tatay Nestor at Nanay Claudia. So, puntahan natin sila guys, pasukin natin sila at mamimigay na naman tayo ng ayuda or konting tulong na galing sa ating sponsor ngayon. Bagong-bagong sponsor, no? Si Ma'am Roxanne Lim. So, tara guys, pasukin natin ang taas lang tatay guys. Let's go. Okay, nandito na tayo ngayon sa bahay ng Tatay Nestor at Nanay Claudia. So hindi na lang kami pumasok dun sa bahay nila guys kasi naabutan namin si tatay dito nakaupo, nagpapahangin. Nagre-relax si tatay. So dito na lang natin kakausapin si tatay at si nanay. No? So, tay, bumalik na naman kami dito sa inyo. So parang bago pa lang kami bumalik dito, ano?
Itong city pa sir.
January. Oh. So bago pa nga. So ngayon, bumalik kami dito kasi meron tayong ibibigay na naman na blessing sa inyo na galing sa ating mga super bait na mga sponsors. No? Hindi talaga kayo nalilimutan nila. Na lahat ng kaya nilang ibigay na tulong sa atin dito. So, yun yung inaano nila na sana mabigay din nila. No? So, bago natin ibigay yung blessings na para sa inyo, yung dala namin ngayon. So, magtatanong muna ako ulit sa inyo. Kukumustahin na naman kayo namin. So, ano na po yung ano natin ngayon, Tay? Kumusta na?
Hinga si Jan.
Ha? Bakit?
Maghinga-hinga lagi si Jan.
Ah, ganun kabuhi lagi na.
Ah, kabuhi. Ano ba sa Tagalog yung kabuhi?
Pinakawalan.
Pinakawalan bitaw. So yun nga guys, no. So nakikita nyo si tatay dito. Yan, na nakalalabas na si tatay sa kanilang bahay. Noon kasi si tatay, mag-recall lang ako guys, ano. Noon kasi si tatay, talagang hindi siya nakakatayo. So simula nung napuntahan natin siya dito guys, napuntahan namin, no, parang muling naano si tatay, na nagkaroon ng, ano bang tawag nun sa Tagalog? Parang nabuhayan ulit si tatay, no? Yun nga, parang Oo.
Yung sobrang saya niya.
Na bumisita tayo dito, pinuntahan natin sila rito. Kasi hindi siguro nila akalain ng tatay na pupuntahan natin dito. Kasi sobrang layo kasi dito guys. No? Malayo, malayo to kasi upper side na to ng Tugas. Kaya doon nagumpisa na nung una tayong nag-vlog dito sa kanila, hanggang ngayon binabalik-balikan natin silang tatay, no? Hindi natin nakakalimutan dahil yan sa ating mga, lahat ng ating mga sponsors na hindi talaga kayo nalilimutan nila. Palagi kayong mini-mention sa amin na sana mabalikan, sana mabigyan ulit, ganon. Hindi talaga kayo kinakalimutan nila. Kasi yun na yung mission siguro nila na ang tumulong sa katulad ninyo ngayon. Nay. Ang dami talagang naawa, ang daming nakakita ng videos. Kaya ang daming tumutulong at gusto pang tumulong. No? Sana sa iyong makakita ito, yung iba na nanonood, no? Sana, ano, wag kayong magano na tumulong, no? Kasi mas maganda sa pakiramdam guys, no, na makatulong tayo. Na makapagbigay tayo ng konting blessings man lang, no, sa mga nangangailangan na tulad nilang tatay at ni nanay. So, okay ka na ngayon, tay. Yun na lang yung sa tiyan mo na ano, yung pag siguro, pag nakakain siguro ng, ha?
Hinga-hinga lagi mahigda.
Maghinga-hinga. Yung sa ano na lang siguro yan, kabuhi na natay, no? Hindi ko alam yung ano kabuhi sa Tagalog guys, pero dito sa amin, parang may pumipitik dyan sa tiyan mo na parang ano yung Parang kabag yun, parang ganun, kabag, parang kabag yan eh.
Murang dysmenorrhea. Dysmenorrhea ba? Dysmenorrhea?
Iba yan.
Kalibang.
Babayan.
Oo, iba yung dysmenorrhea.
Ah, dysmenorrhea.
So parang kabag yung ano ni tatay ngayon. Siguro tay, pahilot mo lang siguro yan tay, baka mga ano yan, yung ano sa Tagalog yung panuhot.
Malamig.
Oo, yung lamig. Oh. Yung mga lamig yan. Baka na ano lang, na hanginan, ganun. Pero ngayon, hindi na tayo magtatagal tay para matanggap nyo na yung blessings na dala namin ngayon. No? So pakikuha yung dala nating blessings para kay tatay at kay nanay. Yan, pakikuha mo kos.
So, Tay, hindi kasama to, Tay, ha? <laughs>
Kakao.
So, ito yung dala namin ngayon, Tay. 10 kilong bigas. Tsaka yung mga grocery items na nandyan. Pakilabas nyo yung mga grocery para makita nila. Pakilabas nyo lang. So, galing to lahat, Tay, sa ating bagong sponsor na pumasok sa GSB team, no? Yung JunLor Stone Vines team. So, maraming maraming salamat po, Ma'am Roxanne Lim, no?
Dahil mga
Na siya yung nagbigay nito, Tay. Tumawag siya sa akin para sabi niya, gusto kong tulungan silang Tatay Nestor, yung nandun daw sa itaas ng bundok.
ako'y tambal.
Kaya, meron pang ano, nakabili tayo ng gamot tay para sa inyo.
Yung gamot, oo. Ito yung gamot mo, Tay, ha? Binili na namin yung gamot mo, Tay. Kasi yun, ito yung hiling mo, di ba? Na magkaroon ka ng gamot. Pero konti pa lang to, Tay. Pero dadagdagan namin to, Tay. Tsaka yung sa gamot mo sa ano, yung, ano nga ba yun? Yung, oo, yung sa hika mo, yung, ano nga yun, tawag doon? Yung para sa nebulizer, Tay.
Nebulizer.
Kami na magsusupply nun, Tay. Para hindi ka na maproblema, hindi na kayo maproblema. Ito lang muna yung gamot natin na mabibigay sa'yo ngayon. Tay, Nay, ano?
Salamat.
Tsaka ito. Nakalimutan ko meron pala tayong gamot na binili, no? Oh. Di ba ito yung hiling nyo na sana mabili natin tong gamot? Tama ba tong gamot na binili namin? Tama to?
Wa man to kanang bala.
Hindi to. Salbutamol to eh. Oh, ito tsaka yung ano, salbutamol. Oh. Di ba iniinom mo yan, Tay? Yan yung request mo, Tay. So, ginawan talaga namin ng paraan para mabili namin yan. Pero alam namin na konti lang yan.
Dili na kay
Pero dadagdagan namin yan. Maghahanap na naman tayo ng ibang paraan at saka ibang sponsor na makakasupply ng mga gamot mo lahat. Para talagang ma-fully recover ka na, Tay. Bumalik na yung dating sigla ng katawan, no? Parang bumalik sa 25 ulit ba, di ba? Yung binata na, pero meron lang kasama si nanay. <laughs> No? So, ito na yung nabili natin ay. Meron na tayong sabon, biscuits, meron gatas, meron miswa, tsaka yung mga canned goods, no? So, yan yung lahat, Ma'am Roxanne Lim, yung nabili natin na pinadala mong GCash sa atin, no? So, nandito na po, naibigay na po natin lahat kila Tatay Nestor at Nanay Claudia. So, kaya na ano yung masasabi nyo sa ating bagong sponsor?
Pasalamat lang po tayo, Nay.
Salamat.
Roxanne Lim.
Salamat, daghang salamat, Ma'am Roxanne Lim, sa inyong ibigay ng sa amin. Daghang, daghang salamat. Salamat kayo kay mga tiguan na in taon mi, wa mi pangita.
So ikaw, Tay. Huwag ka nang iiyak, Tay, ha?
Daghang salamat. Eh,
Roxanne Lim.
Ma'am Roxanne, salamat nga.
Huwag ka nang umiyak, Tay.
Tubig, tubig.
Relax lang tayo, relax lang. Pasalamat lang tayo, Tay. Kasi ano guys, no, talagang sobrang tuwa kasi ni tatay kaya naiiyak si tatay, no. Kasi sino ba naman na hindi maiiyak?
Sa kalipay.
Kasi hindi sino ba yung hindi maiiyak at matutuwa na ganito yung blessings na darating sa inyo, di ba, Nay? No? Bago pa lang namin hatdan sila tatay dito ng blessings, pero ito na naman, meron na naman tayong dumating na blessings galing kay Madam or Ma'am Roxanne Lim, no? So, sobrang bait talaga natin mga sponsors, no? Hindi talaga sila nakakalimot sa inyo. Oh, yun nga. Pati yung JunLor Stone Vines, kami kasi yung nagagawang tulay, no? Na kahit sobrang layo, malayo na to dito guys, no? Pero pinupuntahan, binabalik-balikan talaga namin dahil po sa ating mga mababait na mga sponsors na patuloy na sumusuporta, nagbibigay ng lakas, no? Sila kasi yung strength namin dito guys, no? Kasi kung wala tayong sponsors, wala din ang JunLor Stone Vines, no? Hindi tayo makakapamigay. So, sila yung nagbibigay ng lakas, yung buhay sa JunLor Stone Vines para magpatuloy kahit gaano pa yan kalayo guys, kahit gaano pa yan ka delikado, pupuntahan talaga namin kayo guys, no? Para maabot nyo yung tulong na binibigay ng mga sponsors natin, no? So, yan. So, hindi na lang natin pagsasalitain si tatay kasi naiiyak eh. Baka matakot na naman kami. <laughs> Kasi nung isang beses na pumunta tayo dito, natakot talaga kami. Kasi biglang namula si tatay. So, yun na lang siguro. Nay, no?
Salamat.
Oo.
Daghang salamat.
Oo. So maraming maraming salamat, Ma'am Roxanne. So tuwang-tuwa sila ngayon na yan nga, nabigyan natin sila ng food packs dito tsaka yung 10 kilong bigas, no? Tsaka yun pala yung gamot, nakalimutan ko. Yun yung pinaka-importante eh, yung gamot ni tatay. Pero alam namin tayo na kulang pa yan, pero meron pa rin tayong darating na ibang blessings na naman. Doon natin kukunin yung panggamot mo. Yung sa Ano kaya? Panglagay doon sa nebulizer mo, tay. Para wala na talagang problema, para ma-fully recovered ka na, tay. No? Manalangin din tayo sa ating Panginoong Diyos kasi kung wala siya, wala rin tayo. Ano? Siya lang yung nakakaalam sa atin lahat, sa ating buhay. Kaya siguro hanggang dito na naman siguro tayo, guys, ano? Kasi medyo hapon na, malayo pa tayo yung uuwian natin. So, once again, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sponsors natin sa JunLor Stone Vines. Thank you, thank you so much. Especially to Madam or Ma'am Roxanne Lim. Thank you so much nimo, Ma'am, sa binigay mong blessings sa family Tabinas, no?
Ma'am, thank you.
Thank you so much and yun po guys, ano, please follow us on our Facebook page, JunLor Stone Vines, and please do hit the notification bell para ma-update tayo sa mga videos na i-upload natin doon. And pasubscribe na din po sa ating YouTube channel. Ganon din po, JunLor Stone Vines, and please hit the notification bell para ma-update din kayo sa mga videos or bagong videos na i-upload natin doon. So once again, thank you so much and bye-bye. Thank you!